Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang nasa 2,000 tao ang nasawi habang hindi bababa sa 10,000 ang nawawala sa pananalasa ng Typhoon Daniel sa bansang Libya. Halos mabura sa mapa ang syudad ng Derna na nasa silangang bahagi kasunod ng malawakang pagbaha, bungsod ng pagkasira ng isang dam. Maraming gusali at mga bahay ang nawasak sa pagragasa ng tubig dahil sa malalakas na pag-ulan. Samantala, inaalam pa ng Philippine Embassy sa Tripoli kung may mga Pilipinong naapektuhan ng malawakang pagbaha. Matapos ang itinuturing na pinakamahabang pagdinig sa panukalang budget ng gobyerno, nag-adjourn na ang House Committee on Appropriations. Ang 5.768 trillion pesos na panukalang budget ng Administrasyong Marcos sa susunod na taon ang pinakamalaking pondo sa kasaysayan. Bandang 7:30 Martes ng gabi, September 12, nang isulong ni House Deputy Majority Leader Iloilo 1st District Representative Janette Garin ang adjournment sa budget hearing ng House Bill No. 8980 o 2024 General Appropriations Bill. Kinatigan naman ni Appropriations Committee Panel Senior Vice Chairperson Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo ang mosyon ni Garin. Magsisimulang isalang sa plenaryo ang panukala sa September 19 at inaasahang maipapasa sa third and final reading sa September 27. Binuksan sa US Congress ang impeachment inquiry laban kay President Joe Biden dahil sa alegasyon ng katiwalian at pag-abuso sa kapangyarihan. Ang investigasyon ay isinulong ni Republican Speaker Kevin McCarthy, bagamat walang katiyakan kung papaboran ito ng nakararaming mambabatas. Partikular na tinukoy sa alegasyon ang business dealing ni Presidential son Hunter Biden. Tinawag naman ng White House na politika lamang ang hakbang sa gitna ng kampanya para sa 2024 elections. Lumikas sa kanilang mga bahay ang nasa 40 pamilya sa takot na maipit ng sagupaan sa pagitan ng mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at Dawla Islamiya Group sa Barangay Mother Tuayan, Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Ang lumikas na karamihan ay mga miyembro ng indigenous group na Teduray ay pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center at tinutulungan ngayon ng lokal na pamahalaan. Sumiklab ang sagupaan sa pagitan ng dalawang grupo sa naturang lugar na ikinasawi ng dalawang miyembro ng Dawla Islamiya Hassan Group. Sa huling pagtaya, humupa na ang palitan ng putok matapos ang clearing operations ng militar. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.